Good morning mga kakalye. So mag-update lang tayo. Ito na, punti na naman yung ilaw. Masyadong mababa. So, tingnan natin yung ilaw. Yan. Ayan sila. So update. Ang laki na ni Dilaw, oh. Ganyan lang po siya kaliit dati. Ang laki na niya. Tapos puro puti na, oh. Lumalabas yung tunay na kulay ni Dilaw. <laughs> Hindi na siya dilaw. Tapos napundi itong ilaw natin. Kanina na sumisindi eh. Ngayon ayaw na. Tapos pinaano natin sila ng vitamins. Vitamins nila Vitamin Pro. Kasi dito sa malapit sa amin, ang daming namatay na manok at sisiw nila. Siguro baka kasi hindi sila nagva-vitamins kaya nung sinipon, <clears throat> hindi na kinaya. So ito naman na yung ating Maximus line. Yan, may vitamins din po yan. Yan, Rhode Island Red natin. So hindi ko pa natatanong kay Sir Francis kung ano yung iaano nating susunod na gamot niya. Tapos ito naman yung ating Texas na Tornado line. Ayan. Pinainom natin siya ng vitamins. Kasi ano, only feeding. Ang dami nung nailagay ni Abib. Tapos ito si Puti. Ayan, si Puti. Walang tubig to, Abib. Gano'n ka ng tubigan, nalalagyanan. Ayan, pinakain din natin. Kasi, kaya yan hinuli namin. Baka kasi may nawawala daw na manok dito sa kapitbahay. Eh, ako kasi nawawalan din ako. Yung bagong bili ko noon na puti. So, nung ano, napadpad dito yan, inakala ko na baka yan yung nawala kung ano, bumalik lang siya. Tapos, sabi na walang daw dun sa kapitbahay. So, papakita ko kung kanila yan. Pero pag hindi, malamang yan nga yung manok po natin nawala. So, yan. Tapos, ito mga to, ang kukulit. Siguro nakakalusot dito. Yan, nagdilig na raw si Abib. So, malalaki na yung talong natin. Tsaka sili. Pero, hindi natin alam kung mapapakinabangan pa po natin to. Baka mapaaga ang lipat natin do sa bagong bahay. Kasi, okay naman po yung flooring. So, once magkapera, papaayos ko na po yung bubong, kuryente, tsaka yung ceiling. At pag naayos po yun, Eh, pwede na po siguro tayong lumipat doon. Basta importante may kuryente, tubig. Tapos pag nandun na tayo, tsaka na lang natin unti-unting pagandahin yung bahay. Kada magkapera, paayos. Yun. Tapos syempre bago tayo lumipat doon, isa-set up na rin po muna natin itong kulungan ng ating mga hayop. Ang plano po kasi natin dyan, ayan, napakain na ni Altered. Ayan, darak, tapos yung kaning nakanis, tapos yung sapal ng nyog. So yan, ang mangyayari pala guys, dun sa lilipatan natin, nakabukod na po yung bibe. Nakabukod na rin po, ikukulong ko na po yung ating mga Rhode Island Red na pure tsaka native. Tapos si Rhode Island Red na barako tsaka inahin, pagsasamahin ko na po para makapag-breed sila ng Rhode Island Red po. Kasi itong mangyayari, itong mapipisa ngayon sa ating <coughs> excuse me, sa ating mga itlog ng Rhode Island is crossbreed na po nung dalawang yon. Yun, yung Texas na native at saka yung Rhode Island Red. So crossbreed na po siya. So isasama na po natin yun, magiging kung may mapipisa man po na itlog dito sa ating mga Texas or sa ating mga native chickens. Yan. Para at least yung mga native chickens natin, medyo lumaki yung lahi. Para mas maraming karne tayong makuha. Kasi mas lalaki sila dahil sa breed ng Rhode Island. So hindi na po sila magiging pure native. Tapos, ang plano rin natin sa ating mga 45 days na naka-free range ngayon, yun, mag-experiment tayo kung mabubuhay po natin sila or mapapaitlog natin. Siguro mainam po, maihiwalay din sila. Tapos sila-sila yung mag-breed sa sarili nila. Tapos, tsaka natin tignan kung anong pwedeng gawin. Yun. At pag nakalipat na tayo, siguro, magdadagdag na rin tayo ng ilang breed ng manok. Tapos, yung nakakulong-kulong na sila. And then, plano natin mag-RTL para yung RTLs para meron tayong pang self-consumption na itlog na panluto. Table eggs. So, iniisip ko, mix ng Dekalb Brown tsaka ng Dekalb White yung gagamitin natin. Naman natin, okay, tingnan natin yung Yan, yung apat po na yan, yan yung nilimliman ng bibe. Yung walang number. Hindi na po natin ginagalaw yan. So, ito naman yung pang 9th day nila. So, bukas, Saturday, magka-candling po ulit tayo or sa Sunday. Ito, expected po itong mapisa bukas yung ating mga pinalimliman sa bibe. So, yan. Ito yung pinainom nating vitamins nila. So, yun lang po muna sa ngayon. Ang ating backyard farming, mga kakalye. So, yan yung update. Yan ang fully maging successful yung ganitong improvise natin. So, sa mga napadaan po sa ating munting channel, huwag niyo pong kakalimutang mag-like, pa-share na rin po and subscribe. At pahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa ating mga future uploads na videos. So, ngayon, yun lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!